Alam niyo ba ito? Alam niyo kung ano to? Ito. Ito ngayon ang aming ulam. Itong ulam namin ngayon. Oh. Gabi. Lalagyan daw ng ano? Lalagyan ng Lalagyan ng hipong maliliit. Lalagyan ng hipong maliliit. Oh. Gabing pula. Uulam ba kayo nito? Itong ulam ng mga yayamanin. Yayamanin sa gulay. Oh, yan lang yan, oh. Pero nung ako'y nasa malayong lugar pa, nung ako'y nasa malayong lugar pa, hindi ko ito binabalatan. Kasi nawawala yung fiber eh, pag binalatan mo. Eh ngayon, yung mga kasama ko rito, ayaw nila nung may, ano, may balat. Makati raw. Alam nyo, kaya ang gabi eh, makati. Dahil hindi pa yung luto. Pero pag yun ay luto na, hindi na yun makati. Ganyan lang yan, oh. Tatanggal niya, no? Oh. Naalis yung balat. Naalis yung vitamins. Ayaw nila nung may vitamins. Ayaw nila nung may fiber.
Eh kung ako lang kakain ito mag-isa, hindi ko na babalatan. Tagal ko nang ginagawa sa malayong lugar yung pagluto ng ganito, hindi ko na binabalatan. Basta kailangan luto-luto. Pag hindi kasi naluto, eh talagang makate. Oh, yan siya. Oh. Ito. Ito. Tatadtarin yan, pakain sa ano, sa manok. Tapos ito, huhugasan to, huhugasan, gagayatin din para masarap. Diba? Dahon yan, dahon. Pero kailangan mahugasan yan. Kailangan hugasan natin para maganda. Ito kasing daming to. Pag yan naluto, baka kalahati lang yan. Up. Oh, yan siya. Maya-maya na ulit. Linis lang, linis. Sila kasi ayaw nila ng ano, ayaw nilang gawin to. Pero gusto nilang mag-ulam. Ayaw nila nilang maglinis kasi makati daw.
Eh, diskarteng bukid eh. Diskarteng bukid. Kaya alam na alam natin yan. Hugasan natin, hugasan natin. Lulutuin na raw. Oh, yan. Malinis na yan.
Gumatang ka lapit. Eh, ito maliliit niya.
Isip. Oh.
Eh, dua. Eh, guma eh, gumatang ka sa kang bahap damilig din te twenty lang ah, sili kawit. one hundred twenty ata yan. Motor question yan.
Ito na yung ano. Ito na yung gabi. Hindi ko na nakuhanan yung pagluluto ni Mother. Kasi may pinuntahan ako. Yan o. May halong uh, maliliit na ano. Maliliit na hipon tuyo. Ayan o. Ayan na yung gabi. Gata. Tapos, tinanong ko bakit hindi sinama ito. Sabi niya puno na raw. Ayan. Uh, pagka isang araw uli yan. Yan ang lulutuin. Ayan o. May halong maliliit na ano yan, hipon. Ayan. Oh. Ayan yung ginataang gabi. Hindi ko na nakuha ng kanina yung pagluluto ni Mother kasi may pinuntahan ako eh. Busy. Ayan siya. Ayan ang ulam namin. Ginataang gabi. Oh, kain na tayo, kain na. Ito naman yung tira kagabi. Yung uh, balatong na may uh, puso ng saging. Oh, kain na tayo, kain na, kain na. Lunch.